Hi guys! Welcome back to our YouTube channel, Connieko Abarquez. Please subscribe, guys. Thank you.
Thank you.
Love and like. <laughs> So, hi guys!
Like.
Merry Christmas once again. So, ito yung natitira natin na loot bag. So, ayan guys, mga sulat pa dyan. Merry Christmas.
Merry Christmas.
Okay, so ngayon guys, dahil natira to ay ito yung imumukbang namin ngayon ni Kuya Liam Axel <laughs> at si Ate Zoe. So ito guys, bubuksan na natin guys. Mumukbangin namin yung natira namin na loot bag, yung hinanda namin para sa mga batang nangangaroling. So actually guys, naka dalawang lata mahigit kami dahil pabalik-balik yung mga bata sa pangaroling. So ngayon, dahil may natira pa guys.
Hello!
Hello! Huwag masyadong lapit, kuya.
Hello!
Oh, huwag malapit.
Lakon?
Okay, bubuksan na natin ang laman ng loot bag. Ay! <laughs> What do you like?
Like.
Okay, isa-isahin na natin, guys. So, ito rin dito si ate, guys.
Ma!
Charan! So, ito. Meron pa, guys. Charan! <laughs> So, ayan. Nakapila lang yan dyan, guys. Oo. Mayroon pa, guys. Ito. Okay.
Mother.
Meron pa. Si Pochi. Sa akin si Pochi.
Akan?
Meron din tayong Snowbear. <laughs> Andito pa si White Rabbit. Dito. Dito pa si Lollipop.
Gabi.
Okay, hatagpin. Dito pa ang, ano to? Condiment. Then, meron din tayong Choco Joy. Ate Joey, hatagan na iya. Meron din tayong XO. Favorite ko guys, oh, bobot. <laughs> Ayan ang bobot, guys.
Mama. Be.
Meron pa actually bobot. Meron pa guys, Frutos.
Mama.
Meron ding XO. <laughs> At meron ding coin. Gold, gold, guys. Tingnan niyo guys, oh, gold. Sige, this is for Liam. Wala na guys, wala nang laman. Ngayon, kakain na kami dahil mukbang kami ngayon. Hey! So, masyadong ano tong dalawa guys, laging nagtatalo. Ano yung gusto nila, yun ang gusto.
Hindi talaga nagpapatalo. Maate o kuya. So, let's eat, guys. I love this one, guys. Mukbang time. Ang dami kay kuya, oh. Dami kay kuya. Dami kay ate, ang dami. Bubot kayo dyan. So guys, oh. Nagmamukbang kami dahil umuulan ngayon. Ay, nangihingi. Oh. <laughs> Wow! Ayan, nahulog natin.
Wapo.
Tapos na si kuya kumain ito, guys, oh. Wala nang laman. Madali lang. Okay, so andito pa, guys. Ang ito sa akin, guys.
Mama,
Ay man. Mega love shoutout po sa inyong lahat. So guys, oh. So si ate naman yung umangkin ng mga ano, guys. Mga biscuit. Ayan. Ate, bigyan mo si kuya. Pero walang away. Wow. Ito yung laman, guys. Oh. Hi, ma'am.
Ang bubo.
Wala daw. My goodness. Wala na, kuya.
Ang magandang kaon.
Wala na. Ako to, kuya, murag mo to. Ito ba, check daw. Mo ba?
Bye.
Dili? Ah, sige na lang, relax, sit down. Ate ito, guys, si kuya.
Bye.
Ang sunod. <laughs> Gusto mo yan, kuya? Eh, so guys, yung pagtuloy na lang namin ng pagkakain kasi medyo nag-ano tong dalawa eh. <laughs> Thanks for watching, guys. Bye-bye.